Proven and tested, basta Pinoy, siguradong parang ginto, magsha-shine saan mang sulok sila ng mundo mapadpad. Patunay dyan ang mga Pilipinong gumagawa na rin ng kani-kanilang mga pangalan dito sa The Land of Smiles. Ang mga teachers turned vloggers and businessmen. May pambato rin tayong Filipino chef na nakikipagsabayan sa mga restaurant dito. At isa ding millennial milyonaryo na pinarangalan. Nako, raise your flag sa galing ng mga Global Pinoys in Thailand.
Mahigit dalawampu't tatlong libong Pinoy ang nakatira at nagtatrabaho sa Thailand. ninety porsyento mga guro, partikular sa Bangkok. Kabilang ang magkapatid na sina Jeruchi at Jan Masong sa mga batang Pinoy teachers. Mahirap daw maging O F W, malungkot at nakakapagod. Pero mas maliit ang sweldo kung sa Pilipinas sila kakayod. Kaya dito sa Bangkok, inilalaban ng mag-ate ang pangarap na asensadong buhay. Ang sakripisyo nila sa pagkawalay sa kanilang pamilya, ginawa nilang motivation para maging inspirasyon sila sa tulad nilang mga guro sa Bangkok.
Noon, nagba-vlog lang ng maliliit. Pero dito ka po pala mabibigyan ng break. Talagang dumating lang siya. So, nung nasimulan na at parang nag-boom, so yun po, pinagpatuloy na kasi marami nang sumusuport.
Hindi ko po inasahan na makikilala ako dito sa Thailand kasi dati na po ako nagba-vlog sa Pinas. So, pero dito po ako nagkaroon ng big break sa Thailand. Dito po ako nagkaroon ng one million followers. Dito po ako nakilala as Sir Jan, as a Disney princess in Thailand.
Si Kurt isa ring teacher at breadwinner. Nakafocus ang kanyang content sa pagiging global happy Pinoy. Chill lang at good vibes ang ginagawa niya. Ibinibida ni Kurt ang kultura natin bilang masayahin at palakaibigan.
Sobrang saya, sobrang nakaka-proud kasi dinadala ko yung pagiging Pinoy. Kahit nasa ibang bansa ako, nakapagpasaya pa rin ako ng ibang tao. Para sa akin kasi malayo na rin yung narating ko. Malayo pa, pero malayo na rin ako sa dating ako.
Honest Global Pinoy naman itong si Kautol Mukbang na sikat na sikat ngayon sa Thailand. Siya si Jameson Leong, ang matakaw na vlogger.
Yung Thailand yung nagbigay ng, ah, nagbukas sa akin ng opportunity para sa magiging ganito yung estado ng buhay ko. Kasi dati, ano eh, sahod lang, sapat na. Pero ngayon, maibili mo na yung gusto mo at nakapag-ipon na rin ako kahit papano.
Ang favorite food trip daw niya, syempre, Pinoy pa rin. At dito sa Thailand, abay mayroong resto na nakikipagsabayan sa masasarap na putahe ng mga Thai. Ito ang Calamansi Cafe. Pure authentic Filipino cuisine ang inihahain.
Ang pambato nila, ang kansi ng Iloilo, sisig ng Pampanga, laing ng Bicol, kare-kare, at ang bestseller nilang adobo. Lahat ng yan luto at alok ng power tandem nina Chef Chang at Glessy, the Global Pinoys na nagsusulong ng Filipino food abroad. Ang kanilang negosyo kinilala na sa Thailand bilang isa sa may pinakamasarap na pagkain. Pero alam nyo ba na ang cafe na ito nabuo dahil sa pagtulong at kawanggawa ng magpartner na sina Glessy at Chef Chang noong pandemya?
Papakain muna kami sa mga teachers. Bigay kami ng mga pack meal or whatever. Tapos hanggang doon na, hindi ko alam na magtutuloy-tuloy siya. Basta lahat ng niluluto ko, galing sa puso.
Isa pang revelasyon ng Kalamansi Cafe sa amin, sa kabila ng pinag-uusapang sarap at galing ng pagluluto ni Chef. Ito palang si Chef Chang, hindi talaga natapos ng culinary. Lahat ng natutunan niya sa timpla at pagsangkutsa, sa kanyang pamilya pala nagmula ang mga magdaluyo ng Pampanga.
Wow, Chef! Totoo bang hindi ka nag-take up ng culinary arts? Pero bakit ang galing magluto?
Meron naman po ma'am kay Chef Jean sa Cax. Pero basic lang siya. Pero first nag-ano ko sa, sa lola ko siguro. Sa lola.
Lola, kasi talagang parang family kayo na talaga ng puro pagkain ng negosyo, no?
<laughs> Family. Sa,
So nak- itong mga recipe na ito, na natikman namin lahat kanina, yan galing sa lola mo.
opo, yung iba. Yung iba sa akin na.
Sa bansang kilala sa masasarap na pagkain tulad ng Thailand, parang butas ng karayom daw ang dadaanan para makilala at magmarka.
I have a lot of like international friends, you know, when they talk about Italian, they talk about Thai food, they talk about, excited sila. But when I mention Filipino, parang iba yung, ah, hindi siya ganun ka-okay or there's not so much variety. I wanted to prove that uh, Filipino food is, is, is good, it's competitive, and somehow we're able to do that here.
Teamwork daw ang naging daan para magtagumpay ang kanilang negosyo. Sa tulong ng mga kapwa Pilipino na kanila ring mga staff, napatunayan nilang may K ang Pinoy kung pagluluto rin ang pag-uusapan. Si Marky na manager at si Raymart na kanilang waiter, ang ilan sa patunay ng kasipagan at determinasyon ng kanilang mga boss para makilala ang pagkaing Pinoy sa Thailand.
Napaka-grateful talaga naming lahat kasi without them, without this team, wala naman talagang map- mapupuntahan yung iba sa amin. Like, yung iba talagang siguro hanggang doon na lang. Pero nung yung kalamansi na bumuo sa amin, binuo rin nila yung fulfillment namin sa buhay.
Maswerte po ako dahil nakapagtrabaho ako dito sa Kalamansi Cafe po. And yeah, I'm very thankful po sa mga boss ko talaga na kinuha ko ulit ng ah, magtrabaho dito sa Kalamansi Cafe.
Ang Kalamansi Cafe may pangarap at misyon, hindi lang para sa kanilang business, pero para maitaas pa ang bandera ng mga Pinoy sa international market. At wagi naman sila dahil two thumbs up ang kanilang pagkain kahit sa mga turista sa Thailand.
No one can beat Filipino service talaga. So we always have service with heart, and same thing with the food. So our food comes with comes from the heart, and so and so is uh, yung service namin.
Oh, wow. So Filipino success in Thailand.
Yeah.
When did you realize, oh, this venture was a success? Tagumpay tayo.
As long as the customer, whether Filipino, foreign, when they leave the restaurant happier than when they came in, that is success for us. When they have a better, when the food they have reminds them of home, or if they have happier or better idea of what Filipino food and they have a higher regard for Filipino food, that is success.
Ito ang favorite. Yan, ito favorite ko talaga. Binabalikan ko dito, ito talaga. Halo-halo, di ba? Kasi alam nyo, laki akong San Juan. Sa San Juan merong ano si Aling Banang halo-halo. I don't know if you've heard about that. Yung, yung ano niya is ice cream, ube ice cream. So yun yung nakalakihan kong halo-halo. Pero ito, napakasarap talaga. <laughs>
Ang pinakapaborito ko yung ah, kare-kareng bagnet. Para akong taga-ibang bansa din na nakatikim first time ng, ng lutong Pilipino na hindi ko natikman sa amin sa Bataan.
Global Pinoy Hospitality naman ang ibinibida ni Randy Valenzuela sa lahat ng mga turistang customer niya sa Thailand. Ang alok niyang serbisyo, tour package sa Land of Smiles.
Proud ako dahil nabigyan ako ng pagkakataon ng Diyos na makamit at maitayo ang sariling reputasyon ng aking mga mahal sa buhay na marating ang mga pangarap na magkaroon ng mahusay at matiwasay na future ng aking pamilya.
Binibida ni Randy ang traits ng pagiging Pinoy driver na responsable at maingat sa daan. Iba din ang pakulo ni Randy sa kanyang sasakyan.
Hindi lang po designs ang meron sa vans natin. Ako ay Pilipino, <laughs> kaya alam ko ang pinakamahalaga at pinakaimportanteng bagay sa mga Pilipino. Ito ay ang karaoke.
Kilala na ngayon si Randy sa Bangkok, hindi lang bilang the good driver na Pinoy, kundi bilang isa ring the good Samaritan para sa mga tao na kailangan ng trabaho, Pilipino man o ibang lahi.
Road Trip Thailand ay merong apat na tour guides, Thai tour guides, tatlong Thai drivers, isang accountant, isang auditor, isang reserva- reservation manager na nakabase dito sa Thailand. Pinoy yun siya.
Ilan lang sila sa mga kababayan natin sa Thailand na kung tawagin ay mga Global Pinoy. Yan din ang kwento ng isang millennial millionaire na si Dave. Naghirap, natuto, naging milyonaryo, at ang kanyang sikreto sa buhay malalaman sa pagbabalik ng Rated Korina. In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro.
Miss Korina Sanchez Roxas! Noong nakaraang linggo lang, nasaksihan natin kung gaano karami ang mga Global Pinoy pagdating sa financial education. I'm very grateful to have been invited here, of course, by I M G, no less, to fly all the way from Manila to Queen Sirikit here in Bangkok, Thailand. Higit sa eight thousand Filipino financial educators lang naman ang lumipad para sa International Convention ng I M G sa Queen Sirikit sa Bangkok, Thailand.
Dito ko nakilala ang financial educator at pinakabatang milyonaryo ng I M G, ang twenty-eight-year-old at dating seaman na si Dave Vallejos. At dito sa Thailand, pinarangalan si Dave bilang number one financial literacy campaigner. Dahil sa dami ng kanyang natulungan at sa laki ng team na binuo mula pa sa iba't ibang panig ng mundo. Tubong Nabunturan, Davao de Oro si Dave, pangalawa sa apat na magkakapatid. Simpleng may bahay ang nanay at pulis naman ang kanyang tatay. Pero ang maayos nilang buhay noon, nagbago dahil sa isang trahedya. Inambush ng mga N P A ang tatay ni Dave habang papunta sa kanyang trabaho.
Dave, ano yung pinakamahirap na bahagi ng buhay ninyo noong yumao na yung tatay mo at tanging yung nanay mo na lang ang nagtataguyod sa buong pamilya?
Napakahirap sa time na yun kasi maliliit pa lang kami. So yung mama ko, yung kumbaga nagtaguyod talaga sa family namin. And napakahirap ng adjustment namin kasi uh, naalala ko dati, nagkabaon-baon kami sa utang para lang talaga makapag-aral kami.
Maagang namulat sa hirap ng buhay at kakapusan ng pera ang nooy siyam na taong gulang pa lang na si Dave. Kasakasama siya ng kanyang nanay sa palengke, nagtitinda ng isda.
Hindi sapat yung kita ko sa palengke kasi ang anak ko tatlo. Nagrenta pa akong ng bahay. Napipilitan ako ng utang ng five six at kahit saan-saan ako mag-utang, pang kapital ko sa isda.
Nakita ni Dave ang mga pagkakataon na sinisingil ang ina ng mga pinagkakautangan nito at parating kapos sila sa pambayad.
Maraming beses kami hindi nakapagbayad ng renta pero dumating sa point na yung landlord namin is sinarado na talaga yung bahay namin. So pinagmumura-mura niya yung mama ko, galit na galit siya sa amin. And yun, nung napadlock na yung bahay, hindi kami makapasok. Kailangan kong dumaan sa bintana para lang makakuha ko ng mga damit namin. Nakitira kami sa bahay ng tita ko.
Dahil dito, nagsipag si Dave sa pag-aaral at naging madiskarte. Pagkatapos ng eskwela, nagtitinda rin siya ng kakainin sa palengke.
Siya niya yung hirap na buhay pero marunong na siyang mag-ipon. Mag-business siya, sa, mag, magbili na, magbaligya siya sa eskwelahan ng mga junk foods, mga kakanin, parang lang makaipon siya nga, hindi na siya umaasa sa akin.
Bata pa lang naging ugali na ni Dave ang pag-iipon. Gusto raw kasi nitong bumili ng magandang bahay para sa kanyang nanay. Isang pangarap na bitbit niya mula pagkabata.
Gusto rin niyang mabayaran ang lumolobong utang ng kanyang ina na umabot na noon sa five hundred thousand pesos. At ang naiisip niyang solusyon noon habang lumalaki ang pagiging seaman. Naging scholar at gumraduate ng cum laude si Dave sa kurso ng B S Marine Transportation at sumampa sa barko noong twenty fifteen.
So bakit seaman ang naisipan mong pasukin nung una?
Ah, ano po, parang naging impluwensya ng tito ko. Kasi yung tito ko po, kapatid ni mama, isa siyang seaman. And habang lumalaki ako, nakikita ko ang laki ng bahay nila, parang ang yaman nila. Sa tingin ko pa nung time na yun, no, na ah, siguro ang laki ng sinasahod nitong tito ko kasi hindi sila naghihirap ng pera. Naghihirap sa pera. At the same time, um, yung mama ko din nanghihingi ng tulong sa kanya nung time na naghihirap kami sa pera. So, may opportunity na merong scholarship na ino-offer na pag, para maging seafarer. Grinab ko po yun. And nag-take ako ng examination and nakuha ko bilang scholar.
Pero hindi pala sa pagiging seaman matutupad ang mga pangarap ni Dave. twenty seventeen, sa isang financial class, natutunan niya ang mga konsepto kung paano niya mas mapapalago ang pera na kinikita sa pagbabarko. Nagkaroon siya ng financial wake-up call at kinarir talaga ang pagiging financial educator. At gaya ng pagsakay sa barko, narating rin niya ang iba't ibang panig ng mundo bilang I M G member. Nagtuturo at tumutulong sa mga kababayan natin kung paano makakalaya sa utang at makakapag-ipon ng tama.
Okay, so dyan na po papasok yung mga properties natin.
Hanggang sa unti-unti niyang naabot ang mga pangarap para sa sarili at sa kanyang pinakamamahal na nanay.
M V P one, Dave Vallejo.
Pinagawan niya ng dalawang palapag na bahay ang kanyang ina at mga kapatid sa Davao. At nabayaran rin niya ang halos isang milyong utang ng kanyang nanay.
Nagpapasalamat ako sa kanya kasi siya ang nagbabayad sa utang ko. Siya ang nag, nagpawala sa stress ko. At siya ang nagbigay sa bahay namin sa mga kapatid niya. Nga ngayon, dito na kami nakatira sa bahay niya nga ginawa.
Nakabili na rin si Dave ng commercial lot sa Davao at dalawang condo unit sa Makati. At noong isang taon lang, sa isang simpleng seremonya sa Manila Yacht Club ay ikinasal siya sa kanyang nobya. Si Kai Zircon ang naging bunga ng kanilang pagmamahalan. Ang pride ng Davao na si Dave Vallejos naging milyonaryo sa mura nitong edad.
Pero paalala niya sa lahat, tulad ng pag-iipon, pinaghihirapan ang lahat. Walang shortcut sa pag-aabot ng ating mga pangarap.
Wow! Congratulations naman, youngest millionaire! Ang dami mong natutulungang Pilipino, hindi lang sa Pilipinas, kundi worldwide. True global Pinoy.
Yes po. So ano po talaga, no?
Hindi ba?
Um, sikap talaga, tiyaga, at saka, ah, prayer. Kasi napaka-importante na hindi ka talaga susuko sa kahit anong hamon ng buhay. At saka kung yung intention mo talaga is tumulong sa tao, no? Ah, you will be blessed. Kasi wala pong, wala po tayong ginagawang mali eh. Actually, ang gusto ko din dito sa I M G is napakaganda ng mission ng I M G. No? Yung mission yung gusto ko dito. Kasi pag ginagawa mo yung mission ng I M G, yun yung pag, pag-share kung ano yung good news, ano yung kagandahan ng mga benefits. Ah, yung commission, pumapasok na lang po yan.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating, uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for P H balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.